Sunshine Cruz kilig na kilig habang kinikiss ang bilyonaryong negosyante na si Atong Ang.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Binulabog ni Sunshine Cruz ang publiko sa relasyon nila ni Atong Ang hindi na niya ito maitatanggi dahil huling-huli sa akto na nagkiss sila ni Atong sa madaming tao sa sabungan. Hindi na itinanggi ni Sunshine Cruz na meron silang relasyon ni Atong Ang dahil mismong si Sunshine na ang lumapit kay Atong upang halikan ito. Wala namang ibang meaning ito dahil ayan na ang nagpahiwatig na magpapatunay na meron silang relasyon. Kung matatandaan, pumutok noong nakaraang buwan na hiwalay na sila dahil may mga bagay-bagay na naglabasan na ayaw ng pamilya ng bilyonaryo na si Atong Ang ang aktres. Kaya itinatago niya ito sa mayamang syudad sa probinsya upang makapagsolo silang dalawa. Ngunit hindi na nakapagtimpi ang aktres at si Atong at agad na ipinamukha nito sa publiko na meron silang relasyon. Sa video na kumakalat ngayon na makikita na hinalikan ni Sunshine Cruz si Atong at nilapitan niya ito. Matapos ang pagsultada ni Atong at pagbitaw ng kanyang manok sa sabungan at sa pagdaan nito kay Sunshine ay hinalikan din ito ng negosyante at sabay ngiti at kilig na kilig si Sunshine sa ginawa ni Atong. Ito po ang unang beses na binandera ng dalawa ang kanilang pagmamahalan dahil pawang espekulasyon lang noon na meron silang relasyon. Paano na ang relasyon ni Gretchen Barretto at Atong Ang na pumutok din na naging silang dalawa at ngayon ba ay hiwalay na sila? Ayon sa mga naglabasan na balita ay hindi naman talaga naging sila ni Gretchen Barretto at pawang negosyo lang ang kanilang relasyon at hindi naman raw naging sila at professional lang raw sila gumalaw. Hindi rin naman sila naging sweet sa isa't isa kaya panigurado ay hindi naging sila. Pero mabalik tayo kay Sunshine Cruz at Atong Ang sa pagkiss ng dalawa na magpapatunay na hindi ito laro at may relasyon talaga silang dalawa na nagbato ng senyales na may namamagitan sa kanilang dalawa. Eh alam naman natin na magmahal itong si Atong na todo buhos talaga sa babae na minamahal nito kaya for sure hindi niya ito sasaktan si Sunshine Cruz dahil parehas naman na silang may mga anak at may edad kaya wala nang hadlang sa pagmamahalan nito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.